<clears throat> Kaya mga kadiskarte, pakaliwa na tayo dito sa ano, sa makalabas to ng ano eh, ng Palapala. Palapala tapos kanan, tapos kaliwa dito. Kasi nga bawal bawal ang truck at bus doon sa ano, sa sa may tapat ng S M. Kaya dito tayo kakaliwa. Paano tayo eh, pa Carmona. Kung kayo pa G M A, pa Carmona, galing kayo ng F C I or ng trese or ng Tanza. Pagdating sa Palapala, kanan kayo. Kasi bawal dumiretso. Tapos kaliwa sa unang stoplight. Nung isang beses, dun sana ako kakaliwa sa ano eh, sa dun sa U T S Boulevard, bypass road na bago. Para ka ako mabilis-bilis. Eh, bawal ang truck ngayon doon. Kayong kakal-, huwag kayong papasok ngayon doon kasi bawal ang truck. Kasi paglap nyo dyan sa dulo, ginagawa yung ano, ginagawa yung sa intersection, yung pinaka-crossing. Hindi makakakanan yung truck. Hindi kakasya. Kaya bawal. Eh, no isang beses, nag-U-turn pa ako sa unahan. Tapos yan, dyan ako sa stoplight na yan, kumana. Kanan na ako dahil ano eh, galing na ako sa itaas eh. Ito, yung mga road repairs dito, medyo okay na oh. Tapos na. Doon na lang, parting paliparan. Malapit sa paliparan pala.
Ayan, okay na pala dito. Okay na dito yung ano, mga road repair. Pero doon sa bandang unahan, <clears throat> doon meron pa. Di pa tapos. Ayan yung U T S Boulevard. Nagawa na pala yung ano. Pwede na pumasok pala dyan. Sinong nakaraan, paglalabas ka dyan, dyan sa kanto na yan, alam mo, galing ka doon sa kanan na yon. Tapos kakanan ka doon sa inanuhan ng kotse na yon. Eh, meron ginagawa dito sa gitna, ay hindi ka maubra. Eh, siguro ngayon, no, pwede na. Ewan ko lang sa loob niya kung may ginagawa. Update ko na lang kayo mga kadiskarte kung ano. Pag nakita ko doon sa kabilang dulo niyan kung may signboard pa na bawal ang truck. Dito nga pala kung ano. Yun oh, tinan nyo yun oh. Muntik na yung kotse. Doon na eh, red na eh, dumiretso pa. Doon na kami eh. O yun dyan nga pala. Pag yung padiretso kayo. Dati naka, dati may mga nadali na dyan. Pag padiretso kayo, dapat sa kaliwa kayo naka, naka ano ba to? Nakapwesto. Pakanan kayo, o yun, sa kanan. Eh, pag may enforcer dyan, dali kayo dyan. Ewan ko ngayon kasi di pa nila napipinturahan yung ano eh. Kasi dati dyan may nakalagay na ano, yung arrow. Arrow.
Pag padiretso ka, kailangan nasa ano ka, left side. Doon sa intersection na yon. Kasi kung nasa kanan ka, tapos dumiretso ka, may enforcer dyan, dali ka. Ito na yung ano, part ng ano, hindi pa tapos yung road repairs. Anong barangay na ba ito? Barangay Sampaloc yata ito eh. This is to inform the public that the reblocking works along Piela Bridge going to Embarcadero Bridge will begin June fourth, twenty twenty-four. Heavy traffic. Ano na ngayon? October. Piela Bridge. Ayan o. Kita nyo naman, ginagawa pa dyan o. Dito sa may kaliwa, mga kadiskarte, oh, may ginagawang bypass. Ayan, sa kaliwa, dyan o. Ewan kung saan lang palabas niyan. Baka paano yan. Putik, lalim nito. La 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 la. Paano? Ano ba labas niyan? Pasalitran.
Dito naman sa kanto na to mga kadiskarte, pagpadiretso kayo, dito na kayo guminda sa kanan. Kanan na side. Kaya may arrow oh. Pag kaliwa, doon kayo sa uh, kaliwa. Diretso. Ayan. Okay, may mga enforcer doon. Dali kayo dyan. Sa kabila, ganun din. Ito, ito pa yung portion na ginagawa. Oh. Marami kasing ano ngayon eh, mga kadiskarte. Road repairs ang Dasmariñas. Pinapaganda nila yung ano, kanilang kakalsadahan. Ayan, boundary na. Oh. Ano na to? G M A. General Mariano Angeles. So, ayun mga kadiskarte. Para may idea kayo sa mga kalagayan ng kakalsadahan sa Dasmariñas. Mapadaan kayo dyan. Shout out.